Okay, magandang, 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 magandang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Ang video po natin ay patungkol po sa magre-reaction video po tayo sa tungkol po sa tatlong branches po ng government natin dito sa Pilipinas. None other than, the first one is the legislative, the executive, and the judicial system. Ay alam naman po natin na ang Pilipinas po ay binubuo ng tatlong mga branches ng gobyerno na kung saan ang pinakauna dyan ay ang legislative department o yung the one making the law. Di po ba? At kapag nakagawa na po ng batas ang legislative department or legislative body, ay sino naman ang magpapatupad? Abi, walang iba kundi si executive department. Sila po yung mga kapulisan, sila po yung mga uniform personnel na dapat magpatupad ng batas sa Pilipinas. Bago ko makalimutan mga kababayan, ang gumagawa pala ng mga batas natin walang iba kundi yung lawmaking body, di ba? Yung mga legislator natin, yung mga ano natin, yung mga senators, di ba? Sila ang gumagawa ng mga batas dyan. At of course, pag napirmahan niya ng Pangulo at para man sa ikaayos ng mundo ng Pilipinas, abay magiging batas po yan. Di po ba? Ganun po ang proseso dyan. At kapag ka, mga mahal na kababayan, ay naisabatas na po ang isang batas at ipinatupad na, at kapag ka anyone in the Philippines or anyone among the Filipinos who violate that law na pinatupad ng Executive Department, sino na ang lilitis? Abay, walang iba mga kaibigan, kundi ang judicial system. Eh siyempre naman kung saan ka nagkasala ng lugar ay dapat talaga doon ka litisin dahil doon ka nga nakagawa ng kasalanan. Dito ka nakagawa ng kasalanan sa Pilipinas, lilitisin ka sa ibang bansa, abay labag na po yun sa batas. Hindi lang siya makakalabag sa batas kapag ka ang isang nagkasala o isang akusado at napatunayang may sala. Ano po? Napatunayang may sala, proven guilty, and napatunayang isang kriminal, ay kapag ka nilitis dito sa Pilipinas at hindi na kayang litisin ng judicial system, eh saka pa lamang dadalhin sa International Criminal Court.
At para naman sa kabatiran ng lahat, ito nga ang hindi nangyari sa dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Ano ang ginawa sa kanya? Wala pang na-file na kaso dito sa Pilipinas. Pero, abay hinuli na ng Interpol, dinala sa The Hague, Netherlands. Nakakainis. Hindi natupad ang tinatawag na due process of law na sana naman ay dito muna sa Pilipinas nilitis sa sarili nating judicial system. Ang nangyari, mga kaibigan, sa ating dating Pangulo, para bagang sinabi lamang ng kasalukuyang administrasyon that our judicial system in the Philippines is not functioning anymore. Para bagang sinabi na lamang nila na the judicial system o yung mga tagahatol natin ay mga walang magagawa. O ibig sabihin bagay parang wala silang kakayahang litisin ang nasabing dating Pangulo ng Pilipinas. Parang sinabi nilang mga, may pinaka-term dyan eh. Parang, ano yan? Sa atin pa, parang pilay, parang walang kakayahan, parang, ano, kung sa ano pa, parang impotent, yun. Alam niyo yung impotent, yung baog, yung walang magagawa, yung wala talaga. Kaya siguro dinala nila sa International Criminal Court ang dating Pangulong Duterte. Hindi naman po natin masisisi kung marami ang mga Pilipino ang nagalit dahil sa hindi tamang proseso. Kasi nga, hindi dito dumaan ng trial dito mismo sa judicial system ng Pilipinas ang ating dating Pangulo. Eh sana naman kung nagkasala nga ang ating dating Pangulo, ay sana naman hinayaan muna dito sa Pilipinas na litisin. Hinayaan muna sana dito sa Pilipinas na parusahan at bigyan siya ng sinasabing kasuhan para makulong at malitis dito sa Pilipinas. Kung yun talaga ay nagkasala nga ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So, yan ay opinion lang po natin at wala naman po tayong ibang sinasabi dahil ayon po sa ating mga naoobserbahan at napapanood, napakarami pong Pilipino ang kumakampi kay Rodrigo Roa Duterte.
At yun ay nakikita din ng ICC, International Criminal Court, na maging doon sa ibang bansa ang lahat ng mga OFW ay talagang ipinapakita nila ang pagsuporta sa dating Pangulo ng Pilipinas. At hindi po natin alam dahil bakit ginawa ng mga ibang mga Filipino na habang nangangampanya itong si President Marcos, nang magsasalita na siya sa entablado, ang isinigaw ng taong bayan ay ang pangalan ni Duterte. Isang napakalaking insulto, sampal sa nakaupong Pangulo ng Pilipinas na siya ay hindi na iginagalang ng kanyang mga nasasakupan. At hindi po natin alam kung bakit ganun po ang nangyari. Dahil nga siguro, opinion po natin, dahil nga siguro hindi nasunod ang due process of law. At napakalaking sampal din ito at napakalaking insulto sa judicial system ng Pilipinas na hindi sila kailanman pinayagan o binigyan ng pagkakataon na litisin ang Pangulo, ang dating Pangulo dito sa Pilipinas. Ibig baga sabihin, wala kayong kakayahan. You are incapable. You are incapable of litisin. Yun. Nahihirapan tayong mag-English, mga mahal na kababayan. Nahihirapan kayong, hindi kayo pwede, hindi, wala kayong kakayang litisin ang dating Pangulo ng Pilipinas dahil hindi dito nag-file ng crime against humanity ang kung sino man ang sa likod ng pagpapakulong kay Rodrigo Roa Duterte doon sa The Hague, Netherlands. Parang mali ang napindot natin. Alam niyo mga mahal na kababayan, ang masasabi ko lang po ay very simple lang. Ano po? Alam niyo bakit nagkakagulo ang mundo? Nagkakaroon ng pagkakabahagi ang Pilipinas, ang mga Filipino, dahil talaga pinakauna, hindi nasunod ang due process of law. Yung tamang pamamaraan at pagpapatupad ng batas. Maliban po doon mga mahal na kababayan, ni hindi man lang nahatulan or nagkaroon dito ng kaso ang dating Pangulo at bigla na lamang Ikinulong, hinuli, inabduct ang pinaka-term doon, parang inabduct dahil pagka-landing pa lang, ano? Pagka-landing pa lang ng eroplano, ni hindi man lang siya pinatungtong sa kanilang tahanan, ni hindi man lang pinakausap sa kanyang mga anak, sa kanyang abogado, sa kanyang doktor, dinala ng sapilitan halos. Kaya sumama na lang. Sumama na lang ang dating Pangulo ng Pilipinas. So siguro, ang nakakalungkot pa dahil walang ipinakita munang warrant of arrest. At yung tinatawag na red notice ay hindi pa rin ibinigay sa kanya. Ang dala lang ay yung diffusion. At saka, hindi nga mali pa rin ang nangyari, mga mahal na kababayan. Dahil sa itinanggi, hindi pinagbigyan na makausap ang anak, makausap ang abogado, ang doktor o tumingin sa kanya, ay para bagang that was deprivation of human rights. Deprivation of rights of an accused. Actually, hindi pa siya accused eh. Bakit? Hindi pa nga na-trial eh. So yun lang naman, mga mahal na kabayan, ang aking masasabi na para bagang may something wrong happened yung paghuli kay Tatay Digong. Ang nakakapagpagtataka dito, mga mahal na kababayan, ang pinapa-impeach dito ay si Sara, but ang hinuli ay si Tatay Digong. Ano kaya ang sa likod ng mga pangyayaring ito? Kaya tingnan nyo ang taong bayan. Umalma sila. Umalma. Marami ang nagalit. Marami ang naawa kay Tatay Digong dahil sa kabila ng kanyang pagiging matanda, ganun pa rin ang ginawa sa kanya. Ikaw ba naman ang ipatapon sa napakalamig na lugar na kung saan hindi adjusted ang katawan mo doon dahil matanda ka na, may sakit ka pa. At ito pa, mga mahal na kababayan, ang nakakalungkot na nangyari doon dahil kung iisipin, dapat dito muna sa atin, sa bansa natin, nilitis. Oh, dito dapat nilitis. Ibig sabihin, yung mga manggagawa ng batas, yung tagapagpatupad ng batas, ay mga walang kakayahan. Are they all incapacitated? Are they all incapable of yung ipatupad yung saligang batas natin dito sa ating bansa?
Are they incapable of imposing the laws? Di ba? Parang ganun ang nangyari. Eh, pati yung judicial system natin, that's a big insult to them. Mga mahal na kababayan. That's a big insult, slap in the face of those behind the judicial system of the Philippines. Malaking insulto po yun. Ito ay, ano ko lang naman, ideya, in my own opinion. So mga mahal na kababayan, kayo na po ang bahalang humatol kung tama ba yun o mali, kung nararapat ba o hindi. Kasi lahat naman tayo binigyan ng isip, pinag-aral, para we have the right to meditate, to think what is right and what is wrong. And of course, we have also the right to express our thoughts and opinions, feelings towards what is happening in our surroundings, in our country, in our environment where we live in. So mga mahal na kababayan, hanggang dyan na lang muna tayo kasi medyo antok na at gabi na eh. We need to sleep, we need to rest, di ba? Para tomorrow, we will be able to work again as a government employee. Wala tayong magagawa eh. Ganun tayo, gapos tayo sa gobyerno. Kahit nga, sabi nga, kahit kakarampot ang sahod ay we have to do what is our obligation because we are servant of the nation. So mga kaibigan, hanggang na lang at shoutout po sa lahat ng mga kababayan po natin at sa lahat po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. At ang hindi ko pa kasama sa aking munting channel, don't forget to click the subscribe button and the bell button. And just click the bell all, my dear brethren and my dear countrymen, para naman sa susunod na video natin that we are going to upload, you're always updated at lagi kayong una sa lahat ng mga ganitong chikahan. Hanggang dyan na lang muna at maraming salamat. God bless po sa ating lahat at nawa sana ay manatili po sa bansa natin ang kapayapaan at matigil na ang kaguluhan, mga mahal na kababayan.